Salamat sa pagbisita sa aking channel kung saan niluluwalhati namin si Yeshua ang Mesiyas bilang Diyos, tagapaglikha, tagapagligtas at marami pang iba. Sa kasalukuyan, ito ang tanging channel sa animnapu't anim milyong tagalikha ng nilalaman sa YouTube na may individual na nilalaman sa isang daan at walumpu wika. Ang sumusunod ay ang Aramaic na panalangin ni Yeshua ang Mesiyas, ang panalangin ng Panginoon, orihinal na transliterasyon at pagsasalin mula sa Peshitta, Syriac Aramaic, na bersyon ng Mateo anim, siyam hanggang labintatlo at Lucas labing-isa, dalawa hanggang apat ni Neil Douglas Klotz. Inirerekomenda kong matuto ka sa mga guro ng Biblical Aramaic upang makakuha ka ng mas malalim na pananaw sa mga turo ni Yeshua ang Mesiyas. Sana ay masiyahan din kayo sa kantang ginawa ko sa Aramaic sa video na ito. Pakinggan ang aking iba pang mga kanta mula sa aking playlist ng musika. Mangyaring panoorin ang aking iba pang nilalaman. Ang mga link ay nasa paglalarawang ito ng video na ito. O lumikha ng kapanganakan. Ama Ina ng Kosmos, ikaw ang lumikha ng lahat ng paggalaw na iyon. Ituon ang iyong liwanag sa loob namin, gawin itong kapaki-pakinabang bilang mga sinag ng isang beacon. Lumikha ng iyong paghahari ng pagkakaisa ngayon sa pamamagitan ng aming nag-aalab na puso at kalooban. Ang iyong nag-iisang hangarin ay kumikilos sa atin, tulad ng sa lahat ng liwanag, gayon din sa lahat ng anyo. Abun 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 hey. Hey ay life energy sa Aramaic. Ibigay kung ano ang kailangan namin sa bawat araw sa tinapay at pananaw, kabuhayan para sa tawag ng lumalagong buhay. Pakawalan ang mga tali ng mga pagkakamaling nagbubuklod sa atin, habang pinapakawalan natin ang mga hibla na hawak natin ng pagkakasala ng iba. Huwag tayong papasukin ng pagkalimot. Ngunit palayain kami mula sa hindi pa hinog. Sa iyo isinilang ang lahat ng naghahari, ang kapangyarihan at ang buhay na gagawin, ang awit na nagpapaganda sa lahat, mula sa edad hanggang sa edad ay binabago. Tunay kapangyarihan sa mga pahayag na ito, naway sila ang pinagmulan ng lahat ng aking mga aksyon. Tinatakan sa pagtitiwala at pananampalataya. Amen.
Seite malkutach nechway sabiana chaikan bashmaya afbarha. Abun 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 hay habalash matsun qanan yawmana.
ܚܘܒܝܢ ܘܩܬ ܚܝܢ ܐܝܟܢܐ ܕܒܚܢܐ ܫܒܘܩ ܠܚܝ̈ܐ ܒܝܢ. ܘܠܐ ܬܗܠܢ ܠܡܫܘܢܐ ܐܠܐ ܦܨܢ ܡܢ ܒܝܫܐ. ܡܛܠ ܕܠܟ ܗܝ ܡܠܟܘܬܐ ܘܚܝܠܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ ܠܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ. ܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ. ܬܐܬܐ ܡܠܟܘܬܟ، ܢܗܘܐ ܨܒܝܢܟ ܐܝܟܢܐ ܕܒܫܡܝܐ ܐܦ ܒܐܪܥܐ. ܐܒܘܢ، ܐܒܘܢ، ܐܒܘܢ ܚܝ، ܗܒ ܠܚܡܐ ܕܣܘܢܩܢܢ ܝܘܡܢܐ. ܘܫܒܘܩ ܠܢ ܚܘܒܝܢ ܘܚܛܗܝܢ ܐܝܟܢܐ ܕܐܦ ܚܢܢ ܫܒܩܢ ܠܚܝܒܝܢ. ܘܠܐ ܬܥܠܢ ܠܢܝܫܘܢܐ، ܐܠܐ ܦܨܢ ܡܢ ܒܝܫܐ. ܡܛܠ ܕܠܟ ܗܝ ܡܠܟܘܬܐ ܘܚܝܠܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ ܠܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ. ܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ. ܢܬܩܕܫ ܫܡܟ، ܬܐܬܐ ܨܒܝܢܟ ܐܝܟܢܐ ܕܒܫܡܝܐ ܐܦ ܒܐܪܥܐ. ܐܒܘܢ، ܐܒܘܢ، ܐܒܘܢ ܚܝ، ܗܒ ܠܚܡܐ ܕܣܘܢܩܢܢ ܝܘܡܢܐ. ܘܫܒܘܩ ܠܢ ܚܘܒܝܢ ܘܚܛܗܝܢ ܐܝܟܢܐ ܕܐܦ ܚܢܢ ܫܒܩܢ ܠܚܝܒܝܢ.
ܘܠܐ ܬܥܠܢ ܠܢܝܫܘܢܐ، ܐܠܐ ܦܨܢ ܡܢ ܒܝܫܐ. ܡܛܠ ܕܠܟ ܗܝ ܡܠܟܘܬܐ ܘܚܝܠܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ ܠܥܠܡ ܥܠܡܝܢ.
ܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ. ܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ. ܢܬܩܕܫ ܫܡܟ، ܬܐܬܐ ܨܒܝܢܟ ܐܝܟܢܐ ܕܒܫܡܝܐ ܐܦ ܒܐܪܥܐ.